Mapagpalayang araw, klase! Narito ang inyong guro sa ikapitong baitang ng Araling Panlipunan na si Ginang Mopera. Magtatalakay ng mga paksa patungkol sa Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Ang ating paksang aralin ay Katangiang Pisikal ng Pilipinas at ng Timog Silangang Asya. Ang kasanayang pampagkatuto na ipaliliwanag ang mahalagang ginampanan ng katangiang pisikal ng Pilipinas at ng rehiyon sa pagbuo ng sinaunang kasaysayan at kalinangan ng mga mamamayan sa Pilipinas at sa Timog Silangang Asya. Ang mahalagang katanungan na kailangan natin sagutin matapos ang aralin ay ang mga sumusunod. Bakit mahalagang pag-aralan ang katangiang pisikal ng Pilipinas at Timog Silangang Asya? Pangalawa, mahalaga ba ang mga gampanin ng mga likas na yaman ng Timog Silangang Asya sa pag-unlad ng mga bansa sa rehiyon? At ikatlo, paano hinubog ng heograpiya ang kasaysayan at kalinangan ng mga mamamayan sa Pilipinas at ng Timog Silangang Asya? Matapos nating talakayin ang heograpiya ng daigdig at ng mga kontinenteng bumubuo dito, nabatid ng bawat isa na ang Asya ay nahahati sa iba't ibang rehiyon. Sa araling ito, lubos nating makikilala ang rehiyon na ating tinitirhan. Dito ay malalaman ang mga katangiang naglalarawan sa kapaligirang pisikal ng Timog Silangang Asya at kung ano ang bahaging ginagampanan ng mga katangiang ito sa paghubog ng kultura at kasaysayan ng rehiyon. Ang Timog Silangang Asya ay matatagpuan sa pagitan ng Karagatang Indiano sa kanluran at ng Karagatang Pasipiko sa silangan. Hangganan o limitasyon ng maraming isla at peninsula ang iba-ibang dagat, look, kipot at golpo na tumutulong sa paglikha ng komplikadong mga hangganang pandagat ng rehiyon. Ang Dagat Kanlurang Pilipinas o West Philippine Sea ay isang pangunahing anyong tubig na nagsisilbing pagitan ng mainland at insular na rehiyon. Ang mga isla na bumubuo sa iba-ibang mga bansa na maaaring nasa tabi ng kanilang mga katubigan ay lumilikha ng isang matrix ng mga daanan na mainam sa pakikipagkalakalan ng mga bansa sa rehiyon, maging sa kanilang pakikipag-ugnayan sa ibang rehiyon. Ang Timog Silangan ang may pinakamataas na antas ng saribuhay o biodiversity para sa pandagat na ecosystem sa mundo, na pinananahanan ng mga isda, korales, at iba-ibang yamang dagat. Nabuo ang pisiograpiya ng Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng pinagsama-samang malalaking tipak ng lupain, ang Eurasian, Indian-Australian, at ang mga plate ng Pasipiko.
Ang lupaing ito ay sumasailalim sa pagbibitak, pagtutupi, pag-aangat, at pagkilos ng bulkan, kaya karamihan sa rehiyon ay bulubundukin. May mga markadong pagkakaiba sa estruktura sa pagitan ng mainland at insular na bahagi ng rehiyon. Ang buong rehiyon ay apektado ng mga hanging amihan. Dahil dito, ang Timog Silangang Asya ay naging isang lugar ng pagpupulong para sa kalakalan sa pagitan ng India at China, dalawang mahusay na merkado ng unang bahagi ng Asya. Tinawag din ito ng mga Chino na Nanyang at mga Hapones na Nanyo. Parehong mga pangalan na nangangahulugang South Seas. At ginamit ng mga Asyano sa timog ang mga terminong gaya ng Subarnabhumi, wikang Sanskrit na nangangahulugang lupain ng ginto upang ilarawan ang lugar. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa pagitan ng mga apat hanggang dalawamput tatlong degree at dalawamput isa hanggang dalawamput limang degree hilagang bahagi ng latitude at isang daan at labing-anim na degree hanggang isang daan at dalawamput pitong degree silangang bahagi ng longhitud. Nakapalibot sa bansang ito ang Dagat Kanlurang Pilipinas o West Philippine Sea sa kanluran, Karagatang Pasipiko sa silangan, Dagat Sulu at Dagat Celebes sa timog, at Kipot ng Bashi sa hilaga. Samantala, bahagi ang Pilipinas ng rehiyong Timog Silangang Asya sa gilid ng Silangang Asyatikong Mediteraneo. Ang kabisera ng Pilipinas ay ang Maynila, na ang daungan ay nasa mga five hundred sixty-two kilometro sa timog nito. Sa kasaysayan, ang Pilipinas ay isa sa mga pinakaunang pandaigdigang ruta ng kalakalan at pandagat sa Pasipiko sa pamamagitan ng kalakalang galyon o galleon trade. Noong ikalabinlimang siglo, isa sa mga nagpapatunay nito ay ang mga natuklasan sa Butuan, sa Hilagang Mindanao, gaya ng mga Maritime Silk Road, habang ang mga natagpuan namang kagamitan ay nagpapakita ng pag-iral ng kalakalan sa ibang bahagi ng Timog Silangang Asya, na sa pagsusuri at pananaliksik ng mga eksperto ay nagmula pa sa simula ng ikasampung siglo na mas maaga kaysa sa inaakala noon. Nadiskubre sa lugar ang mga bangka, panindang seramiko, tabla at balangay. Ayon pa sa kanilang mga pananaliksik, ang mga natagpuang seramiko ay mga produktong Tsino sa panahon ng mga dinastiya sa China mula nine hundred seven hanggang one thousand two hundred seventy-nine C E.
Mayroon ding natagpuang mga babasaging tinatantyang mula sa talampas sa Iran at mga seramikong mula sa kasalukuyang Thailand, Cambodia at Vietnam. Ang mga tuklas na ito ay patunay lamang na kabilang ang Pilipinas sa malawak na sakop ng network ng kalakalan sa mga Maritime Silk Road at nakatulong ang mga bangka sa heograpiya ng Pilipinas dahil naging mahalagang kasangkapan ito sa transportasyon, komersyo, pakikipag-ugnayan at palitan sa buong rehiyon. Sa kasalukuyan, mahalaga rin ang bahaging ginagampanan ng heograpiya ng Pilipinas sa kinabukasan ng Asia-Pasipiko sa ikadalawamput isang siglo o twenty-first century. Naipit din ito sa matinding kompetisyon sa kapangyarihan sa pagitan ng Amerika at China, kung saan ang Estados Unidos ang pinakamahalagang kakampi nito sa seguridad, habang ang China ang nangungunang namumuhunan nito sa kalakalan. Naging bahagi rin ng bansa ng usapin sa seguridad ng panrehiyonal na organisasyong Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at pangunahing stakeholder sa usapin ng Dagat Kanlurang Pilipinas o West Philippine Sea. Mahalaga rin ang gampanin ng bansa sa heograpiyang pang-ekonomiya o geoeconomics sa kalakalan, mga supply chain at mga ruta ng pagpapadala. Ang Timog Silangang Asya ay isa sa limang rehiyon na makikita sa kontinente ng Asya. Ito ay binubuo ng mga bansang peninsular o mainland o pangkontinenteng Timog Silangang Asya, gaya ng Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos, at Vietnam. Samantalang ang mga bansang insular or maritime naman o pangkapuluang Timog Silangang Asya ay binubuo ng mga bansang kagaya ng Pilipinas, Malaysia, Indonesia, Singapore, Brunei, at Timor-Leste. Ang kahabaan ng Timog Silangang Asya ay makikita sa timog ng China at Japan. Samantala, matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi nito ang India at sa silangang bahagi naman ang Karagatang Pasipiko. Ang pangkontinenteng Timog Silangang Asya o Mainland Asia ay isang tangway na nasa pagitan ng Dagat Kanlurang Pilipinas, West Philippine Sea, at Karagatang Indiano, Indian Ocean. Mayroong mahabang ilog na nagsisimula sa kabundukan na naghihiwalay sa Timog Silangang Asya mula sa China at hilagang kanluran ng India at ang malawak na kapatagan sa mababang lupain na pinaghihiwalay ng mga magugubat na burol at mga bulubundukin.
Ang mga matatabang kapatagang ito ay lubos na angkop sa mga grupong etniko na nagtatanim ng palay tulad ng mga Thai, Burmese at Vietnamese, na bumuo ng mga kulturang kalaunan ay nagbigay ng batayan para sa modernong estado. Ang kabundukan ay inookupahan ng mga grupo ng tribo na nagpakita ng kanilang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng mga natatanging estilo sa pananamit, alahas at buhok. Ang mahabang baybayin ay bahagi rin ng komplikadong sistema ng kalakalang pandagat or Maritime Trading Network na nag-uugnay sa Timog Silangang Asya sa India at sa China. Matatagpuan din dito ang iba-ibang uri ng anyong lupa, anyong tubig, vegetation cover at klima. Ang mga kabundukan at talampas nito ay siyang naghihiwalay sa bahaging ito ng Timog Silangang Asya sa iba pang rehiyon. Ang mga lupaing ito ay dinadaluyan ng mga ilog pula or Red River, Irrawaddy, Salween, Chao Phraya at Mekong. Halos lahat ng mga bansa sa nabanggit na rehiyon ay nakararanas ng klimang tropikal. May matabang lupa ang mga kapatagan habang ang ibang lugar naman ay karaniwang latian o matubig kagaya ng Tonle Sap ng Cambodia. Bigas ang pangunahing produkto ng mga bansa rito at kape naman ang nasa Vietnam na pumapangalawang nakapagluluwas sa buong daigdig. Ang pangkapuluang Timog Silangang Asya o Insular Southeast Asia ay binubuo ng mga kapuluang nakakalat sa karagatan kagaya ng mga pangkat ng isla ng Pilipinas, Indonesia at Timor-Leste. Bukod sa ilang mahaba, makikipot at malalim na hukay or trenches sa ilalim ng tubig, ang mga karagatan ay mabababaw na nangangahulugang ang mga ito ay medyo mainit at hindi masyadong maalat. Ito ay isang perpektong kapaligiran para sa mga isda, sagay or corals, damong dagat or seaweeds, at iba pang mga produkto. Bagamat maalon ang dagat sa ilang lugar, ang rehiyon sa kabuuan maliban sa Pilipinas ay karaniwang walang mga bagyo. Ang ilan sa mga kapuluang ito ay kabilang sa rehiyong tinatawag na Singsing na Apoy ng Pasipiko or Pacific Ring of Fire na matatagpuan sa karagatang Pasipiko. Ang Singsing na Apoy ng Pasipiko or Pacific Ring of Fire ay isang malawak na zona kung saan madalas nagaganap ang paggalaw ng lupa at pagputok ng mga bulkan. Maraming mga bulkan sa rehiyon na nagdudulot ng paglindol na epekto ng pagsabog. Ang ilan sa mga halimbawa nito ay Mayon, Pinatubo at Taal sa Pilipinas, at Krakatoa sa Indonesia. Tinatawag din ang mga lugar na ito bilang Circum-Pacific Seismic Belt. Tinatayang nasa walumpu't isang porsyento o eighty-one percent ng mga pinakamalalakas na lindol ay nagaganap dito.